Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Yun yung guys, maulan na naman dito sa aming lugar. Dalawang araw na itong ulan guys, walang tigil sa pag-ulan. Dalawang araw na masama yung panahon dito sa amin sa Mawab, Davao de Oro guys. Yan, palagi na lang umuulan. Yung mga malapit sa bundok, mag-ingat kayo sa landslide at saka syempre yung mga nakatira sa mga gilid ng ano, yung sa mga sapa. Mag-ingat, baka umapaw na naman yung tubig. Wala talaga tayong magagawa ngayon kundi dito lang sa loob ng bahay kasi maulan. At saka nakakagutom. <laughs> Nakakagutom pag ganito yung panahon. Yan, napakasama ng panahon. Sana tumigil na rin yung ulan kasi dalawang araw nang umuulan. Di tayo makapaglaba kasi wala. Hindi rin naman matutuyo yung labahan. Guys. Ito yung lugar namin dito guys. Yan. Lagi na lang basa yung kalsada. Lagi! Thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye!